Ayan. So, ito yung, ang dumi ng kuko ko. Diyos ko, huwag niyo akong i-bash. Ano? Hello mga kasangla, ito po ulit ang inyong pambansang sanglaero, Raven Marcia. At sabi nila, no, may mga pamahiin, may mga kasabihan na malas daw ang number 13. Pero para sa akin, hindi ito malas, ito ay swerte dahil ito ang ating episode number 13. Yes! So, meron tayong Pawnobela ulit. So, matagal-tagal ko na itong hindi nagawa. Kasi actually, na-busy ako sa trabaho and also, sinadya ko rin naman para meron namang significant difference. Yes. Ang magiging result natin. Ano? Kasi kung magkakalapit lang yung date ng poponobela natin o pagtatry natin ng mga update ng sanglaan, parang wala masyado magiging kaibahan. So ngayon, January 2024, first month ng 2024, I'm sorry, 2025, ito mo, nabulol pa ako. First month ng 2025, malalaman natin kung magkano na ba ang sangla ngayong panahon na to. Saan pinakamagandang magsangla. At ang itatry natin isangla ay itong singsing ko. Ayan. O. Ay, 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 ayan. So, ayan. So, pasensya na kayo kung may narinig kayo mga ingay-ingay, ano? Kasi andito ako ngayon sa church, may mga bata pa dun sa baba. So, hindi pa sila na susundo ng mga parents nila kasi may kids church din naman dito. At eto sila ngayon. <laughs> Nagpunta sila dito gamit ang elevator. O, bawal silang makita. Hindi sila pwedeng makita. Huwag kayong sisilip. Bawal. Ayan. Siyempre. Ayan. So, ito yung isasangla. Pero alam ko naman hindi nyo makita ng very good dahil malabo yung tawag dito, yung camera. So, kukunan ko na lang siya ng private, ng ibang video. Okay, sandali lang. Ayan. So, ito yung, ang dumi ng kuko ko. Diyos ko, wag niyo akong i-bash. Ano ba yan? <laughs> So, ito yung ating isasangla. Yan. Sa pagkakatanda ko, parang nasa more or less 4 grams yan and 18 carats. Yan. So, pero malalaman din natin kung gaano kabigat at saka kung ilan yung kilatis ng mga sanglaan dito. So, ayan. Ang ganda, hindi ba? O, di ba? Oo, shout out naman. Ang ganda. Inspired lang po yan, mga kasangla. Ayan. O, di ba? Ang ganda nung alahas, di ba? Ang ganda nung singsing.
Wow!
Papagasgas ko lang. <laughs> Pero okay lang. At least, meron tayong update. O, tara na, samahan niyo na ako. Ay! Ayan, so mga kasangla, nandito na nga tayo sa Palawan. So, ito muna yung ano natin, unang sanglaan na pagtatrayan natin. So, alam niyo naman mga kasangla, hindi kasi po pwedeng pumasok sa loob yung camera. So, mag-aantay lang tayo dito sa labas. Pero, ire-report ko naman sa inyo ng very good. Alam niyo na yan. So, ayan. Wait lang.
Magkano maipasok ko, halimbawa? Ayan. Binigay na natin kay Kuya yung alahas natin. May nagpa-appraise na bracelet. Ang kapal, ang ganda. Kaya lang, ang sabi ay mixed karat. So, may 14, may 18 karat dun sa isang alahas. Eh, hindi natin masyadong nalinawan kung paano yung ano, kung paano siya naging gano'n. Ako, aling part dun yung 18, aling part dun yung 16. Well, anyway, hindi naman yun ang topic natin ngayon. Ang topic natin ay kung magkano na ang updated na sangla dito sa Palawan Pawn Shop ng 18, ay wait lang, kailangan masigurado natin kay Kuya. Kasi nung nabili ko yung singsing, sabi 18 karat. Eh, hindi ko alam kung ilan talaga. So, ito ang magpapatunay kung magkano talaga. Ilang carats to? Ah, 18 karat talaga. Tapos, po, ilang timbang? 4. So, mga kasangla, tama. 4 grams talaga siya. At ang turing ay 14,050. Ano na po yan? Malinis na or babawasan pa? Ah, okay. Minus 4% yan, ano? Ay, 2, 4, 1. Eh, kung sa 3%, yung 1 month talaga, 2.5 magiging magkano? Magiging 13,698. 13,698. So, ayan. Okay. O, ayan. Okay na po. Thank you sa appraise. So, bait nila, nagpapa-appraise sila dito ng libre. So, mamaya, kung narinig nyo naman, <laughs> very good. Pero mamaya, ipapaliwanag ko pa ng todo. Okay? Okay. Punta tayo sa susunod.
O ayan, nakapagpa-appraise na tayo dito sa Palawan. Dito lang yan sa may ano, Tomas Mapua Street. Yon, City of Manila. So ito yung branch na yan. Okay, so mamaya update ko kayo. Okay. O ito mga kasangla, andito na tayo sa next stop natin. O. Ayan, Cebuana. Dito tayo sa ano, sa loob ng mall ng Santa Lucia. Meron din kasi dito. So malawak, ganun na kalawak ang reach ng Cebuana Lhuillier. Marami na silang branches kahit sa mall, meron na. Ang tabako. Teka lang. So ito na, ibibigay ko na kay ate yung alahas natin. Ito po. Pa-appraise lang po ha. Oh, wait lang ha.
Meron naman. Kailangan pa ba yan? Kahit papa-appraise lang? Ah, sige. O, ayun pa, isang natutunan natin mga kasangla. May mga branches na kahit appraisal, kailangan ng ID. Ay. O, pagtiyagaan nyo naman yung itsura ko mga kasangla, wala akong dalang holder. <laughs> Wala. Pwede bang ito? Yes.
O, di ba mga kasangla, Paskong Pasko pa. Ang haggard ko na. Ah, katabi natin si Kuya. Si Kuya Guard. Mag-hi ka naman, Kuya. Yeah. O, di ba? Wait lang. Ay, teka lang. Ilang carats po siya sa inyo? Po? 18 karat. Ilang grams? 4 grams. So, pare-pareho mga kasangla, ano? 18 karat and 4 grams. Magkano? 13,452. Ano na po yan, take home? O babawasan pa natin? Magkano po yung mati-take home? Bali, 4% yun, ano? Oo. Tsaka service charge na? At service charge na 5 pesos. So, ang magta-take home ay 12,908.92. Ayan. Per month po yan, ano? O, ayan. So, na-appraise na ni ate. Mamaya, i-explain ko sa inyo ng bonggang-bongga para malinaw tayo. Okay, wait lang. Salamat!
O, ito mga kasangla, o, third stop natin. Yan. So, dito lang yan sa May Rosario. So, titignan natin kung magkano yung magiging sangla nitong singsing na to. Yan. O, wait lang ha, kasi alam niyo naman, bawal mag-video sa loob. So, sandali lang. Wait lang, wait lang. O, ayan. Nakatapos na tayong magpa-appraise. So, dito sa M. Lhuillier. So, mamaya i-explain ko sa inyo kung ano yung mga pinaliwanag sa akin ni ate, no? At saka kung magkano. Ito na ang record. <laughs> O, ayan mga kasangla. So, nakita na natin. O, nakapananggaling na tayo doon sa mga tawag dito, sanglaan na pinagtryan natin. Actually, balak ko ngang gawing apat yun eh. Kaya lang parang medyo na ano na ako, napagod na ako. Kasi alam niyo naman, naging busy din ako, no? Sa tawag dito, sa trabaho, kasi ang aga ng pasok. So, pag uwi dito, although mahaba yung oras ko kasi maaga yung uwian namin, pero alam mo yung pagod tsaka yung antok at tsaka yung gutom, nagpapang-apang-abot na. So, ayun. Well, eto na siya. Ay, teka, dapat yata may calculator ako. O, ayan. Sige, kukumpyutin natin, ha? Kung magkano yung magiging resulta ng bawat appraise ng bawat sanglaan, no? So again, mga kasangla, ito ay hindi ko sinasabing ito ang magiging appraisal o presyo ng lahat or I mean sa bawat sanglaan ay ganito yung magiging presyo. Ang sinasabi ko lang, ito yung na-experience ko doon sa mga iba't ibang sanglaan na pinuntahan natin. So, tatlo lang naman yon. So, yung Palawan, Cebuana, at saka yung M. Lhuillier. So, eto na sila. Teka lang, hahanda ko lang yung calculator. Asan ba yun? Oh, asaan?
Ayun. Okay, so unahin natin si Palawan. So by the way, mga kasangla, yung alahas, ulitin ko, no, 18 carats, tapos 4 grams. Hindi ko kasi siya hawak, itinago ko na kasi siya. <laughs> So, ay, kilikili. Kilikili. Okay, so ito yung naging, in fairness, no, sa lahat ng sanglaan, pare-parehas yung kilatis, 18 karat at saka 4 grams. Dun sa tatlo, I mean, dun sa tatlong sanglaan, Palawan, Cebuana, at saka M. Lhuillier. So, uulitin ko mga kasangla, etong ginawa nating experiment ay ngayong January, no? To be exact, January 17 ngayon, 2025. No? So, ito na siya. So, sa Palawan, 18 karat, 4 grams, ang kanyang turing, yung gross, no, is 14,050 pesos, oo, per month. Tapos, kung magkano yung magiging take home, kasi ang kanilang initial na tubo o initial interest or advance interest is 2.5% per month. So, yun yun. So, ang magiging take home na lang ay 13,698. Yan. So, magkano yung turing sa kanya? Kung sa 14,050 divided by 4, ang kuha ni Palawan per gram, no? Sa 18 karat ay 3,512.5. Yan. So, ang magiging take home na lang ay magiging 3,424.69 per gram. Per gram yon. So, yun ang kanyang kuha. So, ayun. And then, kay Cebuana, o parehas pa rin ng kilatis, 18 karat, 4 grams, ang turing niya ay 13,452. Ayan. 13,452 pesos. So, magkano yon? 13,452 pesos divided by 4. So, ang kuha niya ay 3,363. Pero babawasan pa to, per gram, I mean, ano. So, babawasan pa natin to ng 4%. 4% kasi yun ang kanyang advance interest per month. So, magiging, yung kanyang 13,452 ay, ang pinaka-take home mo ay 12,908.5.
pesos. Yan. So, magkano kuha niya per gram? Doon sa take home. So, sa take home, 12,908.92 divided by 4. So, nagiging 3,227 pesos per gram ang kanyang take home. Medyo mababa siya. So, dito sa comparison natin between Palawan and Cebuana, mas mataas si Cebuana. Ay, I mean, mas mataas si Palawan, ano? Mas mataas si Palawan. Oo. And then kay M. Lhuillier, M. Lhuillier, ganun daw ang pronunciation, 18 carats, 4 grams. So, ang kanyang gross, no, is 12,800. So, sa 12,800, yan, divided by 4, 3,200 pesos per gram ang turing niya sa gross. Sa gross. Ngayon, dahil syempre may advance interest din siya, 3.5% naman ang kanyang per month ang kanyang advance interest. So, ang makukuha mo na lang ay 12,347 pesos. Yon ang kanyang turing. So, magkano yon? So, sa 12,800 pesos divided by 4, 3,200. Sa 12,347 pesos divided by 4, ang kuha niya ay 3,086.75 pesos. Yon. Sa net. Yung take home mo. Ayun. So, mga kasangla, base sa naging resulta ng experiment natin o ng Pawnobela natin, ano, episode 13, lumalabas, pinakamataas magturing si Palawan. Ngayon, mga kasangla, ano to? Tawag to, hindi ko sila mga suki. Na pare-pareho ko silang hindi mga suki. Pag sinabi kong hindi ako suki, meron lang akong isa hanggang dalawang beses nagsangla, mga ganon. Hindi ka pa suki ng ganon eh. Kailangan maraming beses ka nang nakikipag-transact sa kanya para syempre tawagin kang suki. So, anong ibig ko sabihin na hindi ako suki? So, ibig sabihin, walang favor, no? So, kung ano yung turing sa akin, po pwedeng maging ganon din ang turing sa lahat ng mga magsasangla sa kanila. No? Pagka kasi suki ka na, alam mo yon, yung mga appraiser mismo, minsan medyo binibigyan ka nila ng special deal, medyo tinataasan ka nila. Kaya, makakakuha ka ng magandang halaga sa mga sangla mo. O, yun. Kaya, Ang lagi ko ipinapayo, di ba, mag-alaga kayo ng isang sanglaan, as in isang branch o dalawang branch o tatlong branch, o ilan gusto nyong branch, na lagi kayong doon magsasangla, makikilala nila kayo. Kahit magpalit-palit sila ng appraiser, makikilala pa rin kasi may record yun. So makikita nila sa record nyo doon sa sanglaan na yon para mabigyan nilang kayo ng mataas-taas na appraise. So yun yun. Yun yung pinupunto ko dito para maganda ang record ninyo. At huwag kayong magpaparemata. Yan ang sinasabi ko, no? So ito, pinakamataas talaga ang turing ni Palawan at pinakamababa rin ang kanyang percent, yung kanyang tubo kada buwan. Kasi 2.5% lang sa kanya. Kay Cebuana is 4%, kay M. Lhuillier ay 3.5%. O, pinakamataas na yung turing niya, pinakamataas pa yung tubo. Ay, yung pinakamataas na yung turing niya. Ah, naguguluhan ako. Pinakamataas ang turing, pinakamababa ang tubo. O, yun. <laughs> Sorry. So, ayun mga kasangla, o, at least nalinaw na natin kung magkano ang halaga, magkano ba ang turing ngayon ng mga sanglaan ngayong January 2025, simula ng taon. So, bakit ako ngayon nag Pawnobela episode? Kasi, syempre, gumastos tayo nung nakaraang buwan, ano, nakaraang taon, Christmas at saka New Year celebration, gumastos tayo niya. So, kailangan natin ng budget. So, ito yung best time para talaga i-update ko kayo kung magkano na ba yung mga naging sangla natin. So, syempre, o, bago nyo naman tapusin tong video na to, ay mag-subscribe naman kayo dyan at i-click nyo yung mga notification bell na yan para lagi kayo updated sa mga video ko, no? Ipakalat nyo ang aking kagandahan at ka-freshnessan. Ang fresh ko ngayon. <laughs> Sa susunod na mga ano natin, episode natin, titignan ko kung ano magiging resulta kasi second session ng ano, kilay ko. <laughs> Commercial pa. <laughs>